Taong eighteen fifty sa California, pumila ang mga uhaw na lalaki sa harap ng isang bahay aliwan para sa pagkakataong matikman ang pinakamagandang call girl sa kanilang bayan na si Angel. Dahil mahapdi na ang kifi ni Angel at isang customer na lang ang kaya niya ngayong araw ay nagsagawa ang Duchess ng lottery kung saan ang mabubunot na numero ang siyang maswerteng makakasibak sa dalaga. Sinabi ng Duchess na marami pang babae sa loob, ngunit si Angel lang ang gusto ng mga maniak. Tuwang-tuwa ang nabunot na lalaki, malayo kay Angel na makikita sa mukha ang matinding kalungkutan na kanyang nararamdaman. Sa isang flashback, ang batang babae na si Sarah ay kumuha ng mga bulaklak sa isang makulay na hardin para sa kanyang ina na si May. Meron silang hinihintay na bisita, at sinabihan ni May si Sarah na kumilos ng maayos. Ilang sandali pa ay dumating ang isang eleganteng lalaki na si Alex. Nagpakita ng magandang ngiti si Sarah at tinawag niyang papa ang bisita datapwat hindi ito natutuwa na tinatawag ng ganon. Nang magpasalamat ang bata sa mga ibinigay niyang regalo ay sinubukan siyang pigilan ng ina. Nagalit si Alex at sinabihan niya si Sarah na maglaro sa labas dahil kakausapin niya ang ina nito. Galit na sinabihan ng Mister si May na ang mga regalo ay para lamang sa kanya at hindi para sa kanyang bastardong anak. Sinaktan niya si May, at nalaman ni Sarah na may asawa pala ang kanyang ama at ang kanyang ina ay kabit lang nito. Nang umalis si Alex ay tinanong ni Sarah ang ina kung babalik pa ang kanyang ama, at sagot ni May na marahil ay hindi na. Tinanong ng bata na kung mamamatay ba siya ay babalikan ni Alex ang kanyang ina. Natakot si May at sinabi na ang pag-alis ng kanyang ama ay walang kinalaman sa kanya. Balik sa bahay aliwan, makikitang si Angel pala ang batang si Sarah. Nang maglaon ay nakipag-inuman siya sa mga kaibigan niyang mga pokpok din. Ipinakita ni Frenchie ang mga peklat mula sa pagmamaltrato ng kanyang tiyahin, habang ibinahagi naman ni Ling na ibinente siya ng kanyang ama kapalit ng tatlong onsa ng ginto. Nang tanungin nila si Angel tungkol sa kanyang mga plano sa hinaharap ay nagpahiwatig ito ng kawalan ng pag-asa sa buhay. Samantala, inaalagaan ng madasalin na magsasakang si Michael ang kanyang lupain at pagkatapos nito ay nanalangin siya sa isang kapilya, nagpapasalamat sa mga biyaya ng Diyos sa kanya. Nang aalis na siya ay bumalik ang binata sa altar at nahihiyang hiniling sa Panginoon na sana ay bigyan siya ng taong makakasama sa buhay. Isang araw sa lungsod ay napansin ni Michael ang magandang dalaga na si Angel at tinanong niya ang kapatid na si Paul tungkol sa kanya. Ipinaliwanag ni Paul na may kasama siyang mga bodyguard dahil walang makakalapit sa kanya nang hindi nagbabayad. Nabighani si Michael at nais niyang makilala ang dalaga. Pabiro siyang sinabihan ni Paul na maghintay sapagkat mataas ang linya ng mga lalaki na titikim sa kanya sa bahay aliwan. Gayunpaman, kahit nalaman niya na isang pokpok ang dalaga ay hindi pa rin natitinag si Michael na kilalanin siya. Sa isang flashback, nakatanggap si May ng liham mula kay Alex, sinasabihan siyang lumayas na sa kanyang bahay. Sa sobrang galit ay sinira ni May ang kanyang flower garden at umalis siya kasama ni Sarah. Para maka-survive, napilitan si May na ibenta ang lahat ng kanyang mga alahas. Nang mag-alok ang jeweler na bayaran siya ng limang dolyar kapalit ang isang gabi ay tinanggap ito ng ina. Dito nagsimula si May na ibenta ang kanyang katawan para sa pera habang si Sarah ay naghihintay lamang sa labas.
Iminungkahi ni Sarah sa ina na umalis na sila, ngunit sa kasamaang palad, dahil sa kanyang trabaho ay nagkaroon ng sakit si May, at sa kabila ng pagdadasal ni Sarah ay namatay pa rin ang kanyang ina. Sa galit ay itinapon ng bata ang crucifix ng ina sa tubig sapagkat pakiramdam niya ay inabandona sila ng Diyos. Sa bahay aliwan, pumasok ang gwardyang si Magawan sa silid ni Angel na inaakusahan ng dalaga na may itinatago ito. Sinakal niya ito sa leeg, ngunit pinigilan siya ng Duchess dahil gusto niya na manatiling flawless si Angel para sa mga customer nito. Nang maglaon ay dumating si Michael para kunin ang serbisyo ni Angel, subalit wala itong ibang ginawa kundi ang makipag-usap sa dalaga. Tinatawag niya si Angel ng ma'am at binibigyan ng mataas na respeto. Iniisip ng dalaga na may asawa ito kaya sinabihan niya ang binata na huwag mag-alala. Tugon ni Michael na wala siyang asawa ngunit balak niyang pakasalan ang dalaga. Gayunpaman, hindi interesado si Angel at giit niya na siya na ang ikalimang nag-propose sa kanya ng kasal. Patuloy na tumanggi si Michael na sibakin ang pokpok, kaya't nang matapos na ang oras ay pinalayas na siya ni Angel. Gayunpaman, hindi pa rin sumuko si Michael at nagbayad na naman siya ng malaki para mas mataas ang oras niya na makausap si Angel. Nag-alok ang binata na tulungan siyang makaalis sa bahay aliwan, ngunit tumawa si Angel at sinabing nag-aaksaya lang siya ng oras. Tinanong ni Michael kung balak ba niyang manatili doon habang buhay at tugon ng dalaga na wala siyang pakialam. Ngumiti ang binata at muli siyang inalok ng kasal, ngunit naputol ang kanilang pag-uusap nang pumasok ang gwardya at sinabing tapos na ang kanyang oras. Kinabukasan, ikinwento ni Michael kay Paul na tinanggihan ulit siya ni Angel, ngunit mayroon pa siyang natitirang pera para bisitahin ang dalaga sa huling pagkakataon. Pinayuhan siya ni Paul na huwag sayangin ang kanyang pera at sinabing hindi siya worth it para sa kanya. Sa kabila nito ay nagpasya si Michael sumubok muli. Nang gabing yun, tinanong ni Michael ang dalaga kung masaya ba itong manatili sa nakakarimarim na lungsod. Tugon ni Angel na hindi siya dapat magmalasakit sa kanya at humantong ito sa kanilang pagtatalo. Hinawakan ni Michael ang pisngi niya at marahan siyang hinalikan. Tumugon si Angel, ngunit nang maramdaman ni Michael na ginagawa lang yun ng dalaga para sa trabaho ay tumigil siya at sinabing maghihintay siya hanggat matutunan siyang mahalin nito. Giit ni Angel na hinding-hindi siya magkakagusto sa kanya sapagkat siya isang hamak na magsasaka lamang. Na heartbroken si Michael at umalis. Gayunpaman, tila ay nagsisimula na siyang magkaroon ng epekto sa dalaga. Sa flashback, dinala ng jeweler si Sarah sa isang eleganteng gusali kung saan sinalubong sila ng isang babae. Si Sarah ay nakatingin lang sa ibaba at hindi niya maintindihan kung bakit siya naruroon. Nagpakilala ang babae bilang Sally at tinanong niya ang pangalan ng bata. Sumabat ang jeweler at sinabi na isang mahiyaing bata si Sarah. Nakaramdam ng mali si Sally at pinakiusapan niya ang jeweler na iuwi na si Sarah, ngunit binaliwala ito ng mister. Giit niya na namatay ang ina ng bata at sa tingin niya ay mas magiging mabuti ang buhay nito sa kanila. Binalaan siya ni Sally na mali ang iniisip niya sa lugar na yon, ngunit hindi ito pinansin ng jeweler.
Ilang sandali pa ay dumating na ang boss na si Duke. Sinubukan ng jeweler na ibenta si Sarah sa kanya, at nang tanungin ni Duke ang pangalan ng bata, ay tumugon ang jeweler na maaari niya itong tawagin sa kahit anong gusto niya. Dahil dito ay inutusan ni Duke ang kanyang goon na iligpit ang bisita. Walang pag-alinlangan na sinuntok ng goon ang jeweler at tinapos ang kanyang buhay. Kinausap ni Duke si Sarah, sinasabing siya ay isang matalinong bata at mula ngayon, siya na ang kanyang munting anghel. Pagkalipas ng ilang taon, sa isang pagtitipon ay ipinakilala ni Doc si Angel sa isang lalaki, at ito ay ang kanyang ama na si Alex. Napansin ng mister na pamilyar ang dalaga, ngunit ngumiti lang ito, at inihatid niya ang ama sa silid para magpalipas ng gabi. Pagkatapos ng sibakan ay nalaman ni Alex kung sino ang babaeng ginamit niya. Siya ay labis na nabalisa at nanginginig niyang itinuro ang baril sa kanyang ulo hanggang sa kinalabit niya ang gatilyo. Si Angel, na hubot-hubad ay labis ding naghihinagpis sa kasalanang pinilit ipagawa ni Doc sa kanya. Naawa si Sally sa dalaga kaya tinulungan niya itong tumakas sakay ang barko paalis ng bayan. Sa kasamaang palad ay nalaman ni Doc ang ginawa ni Sally kaya ipinaligpit niya ang kawawang babae. Sa barko ay nakilala ni Angel ang dalawang babae na nagmungkahi na maaari silang kumita ng maraming pera sa pagbibenta ng kanilang katawan. Hindi lubos kumbinsido si Angel ngunit siya ay sumang-ayon dahil wala din naman siyang ibang pagpipilian. Gayunpaman, nang makarating sila sa kanilang destinasyon, binugbog siya ng dalawang babae, ninakaw ang kanyang pera at iniwan siyang wasak ang mukha. Balik sa kasalukuyan, ginising ni Frenchie si Angel at inalok ng inumin, ngunit tinanggihan ito ng dalaga sapagkat masakit ang kanyang ulo. Tinanong ni Frenchie kung kailan ito nagsimulang sumakit at tugon ni Angel na simula nang guluhin siya ng magsasaka. Tinanong ni Frenchie kung pinagsisisihan ng dalaga ang pagtanggi kay Michael, at sagot ni Angel ay hindi, sapagkat walang lalaki ang maaaring magmay-ari sa kanya. Sumang-ayon si Frenchie at dagdag niya na hindi din naman sila papayagan ng Duchess na umalis. Giit ni Angel na may kasunduan sila na ang Duchess muna ang hahawak ng kanyang pera hanggang sa araw na handa na siyang umalis. Gayunpaman, iginiit ni Frenchie na ang tanging mga babaeng nakaalis sa bahay aliwan ay yung mga nagkasakit o namatay lamang. Dahil dito ay nagsimulang mag-alala si Angel, kaya nagpasya siyang makipag-usap sa Duchess. Hiningi ng dalaga ang kanyang pera, ngunit tumawa lang ang Duchess. Tinanong niya kung bakit, at tugon ni Angel na dahil pag-aari niya yon. Subalit dahil ayaw pakawala ng Duchess ang pinakamahalaga niyang produkto ay nangatwiran siya na may bayad ang pagkain, mga damit at bahay kaya may utang pa ang dalaga sa kanya. Napuno na si Angel at sinabi niya na lahat na meron ang Duchess ay dahil sa kanyang pagtatrabaho. Sa galit ay sinakal ng Duchess ang dalaga at pinaalala niyang siya ang kumupkup sa kanya nung siya ay iniwang duguan at walang pera sa daan. Pagkatapos ay hinila ni Magawan si Angel sa kanyang silid at sinabing mag-e-enjoy siya sa kanyang gagawin. Subalit, nagtaka siya nang nagsimulang tumawa ang dalaga. Tinanong ng gwardya kung ano ang nakakatawa at tugon ni Angel na siya ay isa lang ding pokpok ng Duchess kagaya nila. Sa galit ay binugbog ni Magawan ang kawawang dalaga. Kinabukasan ay nagulat si Michael nang makita ang kalunos-lunos na kalagayan ni Angel.
Walang pag-aalinlangan na binayaran niya ang utang ng dalaga sa Duchess at pagkatapos ay inalok niya si Angel na pakasalan siya. Pagkatapos ng kanilang kasal ay iniuwi siya ni Michael at binigyan siya ng mga damit. Ibinalik ni Angel ang singsing ni Michael at sinabing hindi siya magpapaalipin sa kasal. Ipinaliwanag ni Michael na ang kasal ay hindi isang pang-aalipin at muli niyang ibinalik ang singsing sa dalaga. Makalipas ang tatlong linggo, bumuti na ang pakiramdam ni Angel. Nang makita niyang umalis si Michael sakay ng kabayo ay sinamantala niya ang pagkakataong makabalik sa bahay aliwan. Nang malaman ni Michael na umalis ang dalaga ay agad niya itong hinabol. Sinampal siya ni Angel at sinabing hindi niya siya pagmamay-ari. Gayunpaman, bibigyan lang pala siya ng tubig at kumot ng mister sapagkat isandaang milya pa pala ang layo ng lungsod na pupuntahan niya. Nang gabing yon ay bumalik si Angel sa bahay. Pinakain siya ni Michael at nilinis ang kanyang mga paa ng maligamgam na tubig. Kahit na nag-aalok si Angel na bayaran siya gamit ang kanyang katawan ay tumanggi pa rin si Michael. Kinabukasan, sinabi ni Angel na ang pagiging misis ay hindi para sa kanya, ngunit mananatili siya hanggang sa mabayaran niya ang kanyang utang sa mister. Tinuruan siya ni Michael ng iba't ibang mga gawain tulad ng pagkuha ng itlog at pangingisda, at nag-enjoy silang ginagawa ito hanggang sa unti-unti silang napalapit sa isa't isa. Isang gabi, habang si Angel ay natutulog mag-isa ay biglang dumating si Doc at inatake siya. Pero sa kabutihang palad ay isa lang pala yung bangungot. Ginising siya ni Michael at dinala sa bukid para panoorin ang pagsikat ng araw. Sinabi niya kay Angel na maaari siyang magsimula ng isang bagong buhay kasama niya. Hinalikan niya ito ng mapusok hanggang sa humantong sila sa pagsisibakan kung saan sa unang pagkakataon ay ginawa ito ni Angel ng may kasamang tunay na emosyon. Isang araw, ang lasing at maruming si Paul ay nagpakita. Masaya si Michael na makita siya at ibinalita niya na ikinasal na siya. Gayunpaman, hindi ito sinasang-ayunan ni Paul at sinabihan niya si Angel na hindi siya karapat-dapat para kay Michael. Giit niya na isang disenteng babae ang nararapat para sa kanyang kapatid at hindi isang pokpok. Nang maglaon, binalaan ni Paul si Michael na marami ng lalaki ang tumira sa kanyang misis at ininsulto niya ito. Sa galit ay sinuntok ni Michael ang kapatid ngunit pagkatapos ay humingi din siya ng tawad. Sa kabila ng lahat ng ginawa ni Michael para sa kanya ay nagpasya pa rin si Angel na iwan siya. Nakisakay siya kay Paul na papauwi ng bayan, at habang nagpapahinga ay sinabi ni Paul na may bayad ang pagpapasakay niya sa kanya. Nang tanungin ng dalaga kung ano ang gusto nito, sinabi ng lasenggero na gusto niyang matikman ang pinakamahal na pokpok ng bahay aliwan. Dahil dito ay hinubad ni Angel ang kanyang damit at binigay ang gusto ni Paul. Labis siyang nanghilakbot pagkatapos ng kanilang sibakan ngunit nagpasya siyang mag-move forward. Pagdating sa bayan, natuklasan ni Angel na nasunog ang bahay aliwan. Sinabi sa kanya ng isang lalaki na sinunog ni Magawan ang bahay kasama ang kanyang mga kaibigan at ang Duchess.
Inalok siya ng lalaki na magtrabaho sa kanyang bahay aliwan at dahil walang choice si Angel ay sumang-ayon na lang ito. Nang bumalik si Paul sa bukid ay napagtanto ni Michael ang ginawa ng kapatid kaya pinaalis niya ito. Determinado siyang iligtas muli si Angel kaya pumasok si Michael sa bahay aliwan, nakipagsantukan sa ilang lalaki, at itinakas ang misis. Habang papauwi ay tinanong ni Angel ang mister kung sinabi ba sa kanya ni Paul ang ginawa nila. Tugon ni Michael na bakas sa mukha ng kanyang kapatid ang kasalanang ginawa niya. Nalito ang misis, kaya tinanong niya si Michael kung bakit pa siya niligtas nito. Tugon ng mister ay dahil mahal niya ito at wala nang iba pang dahilan. Habang umiiyak, pilit na nililinis ni Angel ang kanyang sarili sapagkat naramdaman na niya kung gaano siya karumi. Malumanay siyang pinakalma ni Michael at tiniyak nito sa kanya na okay lang ang lahat. Pakiramdam ni Angel na napakabigat ng kanyang nakaraan at giit niya na hindi siya karapat-dapat sa pagmamahal ni Michael. Naintindihan ng mister ang kanyang nararamdaman at ibinahagi niyang siya rin ay may mabigat na nakaraan. Inihayag ni Michael na ang kanyang ama ay isang slave owner, at nang ipahayag niya ang kanyang intensyon na palayain ang mga alipin ay binugbog siya ng kanyang ama at itinuring na parang hayop. Dahil dito ay napagtanto ni Angel na hindi lang siya ang may magulong nakaraan. Isang araw, sina Michael at Angel ay nakatagpo ng isang pamilya na may isang buntis na ina na na-stranded dahil nasira ang kanilang gulong. Nag-alok ang dalawa ng pagkain at tirahan para sa kanila, at ang pamilya ay lubos na nagpapasalamat sa kanilang kabaitan. Matapos maipanganak ang sanggol, ipinaalam ng ama na sila ay mananatili sa nayon dahil nakabili siya ng lupa mula kay Michael. Samantala, napansin ni Angel na tila ay bagay sina Michael at Miriam, ang anak na dalaga ng pamilya. Tinukso ni Michael ang misis at sinabing nagseselos yata ito. Nagtawanan silang dalawa, ngunit binanggit ni Angel na maaari siyang mabigyan ni Miriam ng anak, isang bagay na hindi niya magagawa. Ibinunyag ni Angel na dati na siyang nabuntis, ngunit pinaoperahan siya ni Doc para hindi na siya magkaanak. Tiniyak ni Michael na mahal niya ito at walang bagay ang imposible. Maya-maya ay naghanda si Angel ng isang romantikong hapunan para sa kanila. Pagkatapos kumain ay pumunta sila sa bukid para panoorin ang pagsikat ng araw. Doon ay puno ng pagmamahalan ang kanilang sibakan pero tila ay isa na itong paalam. Kinabukasan, nag-iwan si Angel ng liham para kay Miriam at tahimik na umalis. Ipinakita ni Miriam kay Michael ang envelope na naglalaman ng singsing at isang sulat kung saan sinabi ni Angel na si Miriam ang karapat-dapat para sa kanya. Hindi na hinabol ni Michael ang misis dahil gusto niyang si Angel talaga ang kusa na manatili sa kanya. Samantala, nakahanap si Angel ng trabaho bilang waitress sa isang pub, ngunit isang gabi ay nasunog ito at naabo. Kinabukasan, nagulat si Angel nang makita si Duke. Pinagbantaan niya ang misis at dinala sa bago niyang establishmento. Doon ay nakita ni Angel ang iba pang mga batang babae na minumolestya ni Duke. Nagalit si Angel ngunit hindi pinansin ni Duke ang kanyang pagprotesta at sinabihan niya ito na maghanda dahil ipapakilala niya ito sa mga tao. Habang papaakyat na siya sa entablado ay naging desperado na si Angel. Ang tanging naisip na lang niya ay ang manalangin, humihingi ng tulong sa Diyos kung siya man ay totoo. Sa sandaling yun, nakita niya ang kanyang ina sa entablado, hinihikayat siya na sabihin ang katotohanan tungkol kay Duke.
Nang humarap na siya sa mga tao, buong tapang na ibinunyag ni Angel na minumolestya ni Duke ang mga batang babae. Habang isinasalaysay niya ang kanyang kwento kung paano siya inabuso ni Duke noong bata pa siya, nagalit ang boss at kinaladkad siya palabas ng entablado. Nang bubunot na ng espada si Duke ay sumulpot ang isang lalaki at tinulungan si Angel at ang mga batang babae na makatakas. Nang makita ng mga tao ang mga bata ay binugbog nila si Duke at kinitil ang kanyang buhay. Pagkalipas ng tatlong taon, nakita ni Paul si Angel na pumasok sa isang shelter. Sinabi niya sa kanya na sa loob ng ilang taon ay hinihintay pa rin ni Michael ang kanyang pagbabalik. Hindi makapaniwala si Angel dahil akala niya ay ikinasal na si Michael kay Miriam. Batid niya na hindi siya karapat-dapat para kay Michael kaya umalis siya. Napagtanto ni Paul ang kanyang malaking kasalanan at tumulo ang kanyang mga luha habang humihingi ng kapatawaran sa nagawa niya. Tiniyak naman ni Angel na matagal na niya itong napatawad. Kinumbinsi siya ni Paul na bumalik kay Michael na nagmamahal pa rin sa kanya at labis na nagdurusa dahil wala siya. Pagkaraan ng ilang araw, natulala si Michael nang makita niyang muli ang pinakamamahal niyang babae. Ibinunyag ni Angel na ang kanyang tunay na pangalan ay Sarah at sinabing hindi niya ito ginamit sapagkat yun lang ang tanging bagay na hindi maaaring makuha ng sinuman mula sa kanya. Magkahalong saya at pagsisisi ang naramdaman ni Angel. Ipinahayag niya sa mister ang pagmamahal niya sa kanya at humingi siya ng tawad sa lahat ng sakit na naidulot niya rito. Sa sobrang tuwa ay hinalikan siya ni Michael ng marahan at muling ibinigay ang singsing na ipinangako naman ni Sarah na hinding-hindi na niya huhubarin. Makalipas ang ilang taon ay nangisda sina Michael at Sarah sa ilog kasama ang kanilang maliit na anak. Hindi pa doon nagtatapos ang kanilang kaligayahan dahil ipinagbubuntis ni Sarah ang kanilang bunso. Sa huli ay naging tama ang paniniwala ni Michael na wala talagang imposible sa isang taong tunay na nagmamahal. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.